A day in my life as a makeup artist kinemeru. So today is February 21 at meron tayong may make-upan today. 7th birthday ng anak ni Teacher Germaline and may make-upan ko yung anak niya. Actually, Feb 8 pa yata dapat to pero na-resched. So medyo malayo yung bahay ni ma'am kaya ayan, nag-tricycle ako. Around lang din naman dito sa place namin kaya carry na kahit tricycle lang. Pagdating ko, nag-start agad akong mag-prepare. Ako yung tipo ng taong on time kaya before sa time na pinag-usapan, nandito na agad ako. Ito yung ating very pretty na client for today. So i-curl ko yung hair niya. So nag-start muna ako sa hair bago ako mag-makeup. Hindi talaga ako usually nakakapag-vlog kapag ka meron akong makeup kasi feeling ko medyo nakakaabala siya sa time. And of course, depende sa client kung gusto niyang magpa-video. Etong mga oras na to, tapos na yung makeup ko. Nilagyan ko na siya ng setting spray. Okay na rin yung hair niya. Nilagay ko na yung flower crown. And eto na yung ating final look. 7th birthday niya and parang fairy-fairy yung theme. Sobrang pretty ng ating client for today. And napakabait na bata. Ang ganda ng dress niya, kaya sabi ko, sige nga be, ikot ka nga. Hindi pa nakabit that time yung petticoat ng kanyang dress. Pagtapos ko mag-makeup, umuwi na rin agad ako dahil magpe-prepare pa sila ma'am papunta dun sa events place nila. And hinihintay ko lang yung trike na tinawag ni ma'am. Si ma'am na rin nga pala ang nagbayad ng aking transpo papunta at pauwi sa amin. Maya-maya lang, dumating na rin naman yung tricycle. Thank you, thank you so much ma'am sa pagtitiwala. Si ma'am ay suki ko sa makeup kapag may event sa school. Karamihan talaga ng mga nagpapa-makeup sa akin is mga co-teacher ng friendship ko. Pagbaba dun sa may amin, ayan, bumili ako ng kwek-kwek kasi feeling ko nagugutom ako. Again, hindi ako professional makeup artist. Marunong lang mag-makeup. So, yun lang muna for now. Bye! Thank you for watching!